Ay, ay, ala, ala. Ala! Ala, grabe oh. Babae oh.
Pitik eh.
Ala, grabe ba? Uy, sayang. Ala, ala. Oh, grabe oh. Oh. Ay. Do. Ala, bitin. Ay. Watak man. Lo, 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 lo. Oh.
Yes, wag ka mag-moment, yes!
Ay. Grabe oh. Ito, babae man.
40 yan ang balik. Oh, babae? Oh, magkakapon yan. Ay, Thursday nga yan.
Hapon yan siyang ganyan.
Yan, sa Thursday.
Ay. Ala, counter lane oh. Grabe oh. <laughs> Oh, grabe oh. Kasunod yan, babae. Yun oh, counter lane oh. Ah. Oh, grabe si counter lane talaga. <laughs> Uy, grabe ba? Tuhod. Oh, grabe oh.
Wala. Wala siko.
Tinuhod.
Oo.
Yun oh, yun oh.
Oo.
Ah. Grabe talaga mga rider dito.
Oo.
Oh, oh.
Yan ang dati dito.
Oh, nabitin.
Ay, ay.
Up, up, up.
Yan ang dati professional dito. Yan ang tagaturo dito dati. Yung mga yan.
Grabe. Dito ka lang talaga makakita ng mga rider na iba't ibang klaseng rider. Merong matitino, merong hindi matitino. Oh. Oh. Yung iba, chill ride lang. Namamasyal. Yung iba naman, banking ng banking dito. Grabe talaga. Lo, puta ni babae. Gulat ako ah. Hello, grabe oh. Sus. Malulupit talaga. Yun na yung malupit oh. Oh, puta, halos malaglag. Halos malaglag na sa Aerox ah. <laughs> Grabe na babae.
Yan ang maganda maging jowa.
Ay, Allah! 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 Putang mo! Oh. Oh. Tama yung ano. Good. Ah. Tama yung ano. Oh. Eh, putang mo. Center stand mo na lang kaya. Agoy. Masakit. Yan ang sinasabi ko, oh. Yung babae. Damage oh. Alam mo kung bakit na-damage ito mga boss? Kasi nasalpok. Nasalpok siya ng ano, tawag yun? Kasalubong.
Tayo na, muntik na ako dun ah. Kasunod ko yun eh.
Hindi, nasalpok siya ng ano, yun oh.
Yan pa yung sumalpok?
Oo, nasalpok. Pero andito na kasi siya eh. Gumagano na yung motor oh. Ito na mga boss yung matindi. Ito na yung malupit mga boss. Yung laro. Racing racing. Patay. Damay. Kawawa naman yung namamasyal lang oh. Ayan na si ate ko. Wala na. Yung babae. Grabe oh.
Mabilis ba yung hirap sa kanila?
PPH.
Dyan na yan, sumabit na siya dyan, no? Tapos, sa to. Ang sabit niya, ano ba, parang may trabaho pa. Wasak ang motor.
Ay mga boss, ayun na naman. Ito na naman tayo. Ah, normal lang yan mga boss dito sa ano.
Engineer!
Naglalaro yun.
Ay mga boss, ano lang yan, tawag yan. Normal na yan dito sa ano, Marilaque. Yung mga ganyang ano, disgrasya. Normal yan mga boss, normal na lang dito yan tuwing ano, tuwing linggo. Malas mo na lang pag ikaw ang natsimpuhan. Halimbawa, namamasyal ka. Namamasyal ka dito sa Marilaque. Tapos, ayan, nakasabay mo yung mga ganyan na naglalaro dito. Di kaya, kagaya nun, sumemplang yung babae. Pag semplang ng babae dito, tak, yung motor pumunta ron, tapos may saktong may kasalubong, boom, sapul. So, yun, malas na ang namamasyal. Yung namamasyal, malas nila kasi kasalubong nila yung ano, babaeng naglalaro dito sa Devil's Corner. Problema, yun, kawawa. Kawawa yung ano, kawawa yung nadamay. Kasi nga, ayun, kagaya niyan, yung babae, ayun, oh, di makatayo yung babae, oh. Napilay yata. Burgman yung motor ng nakano. Burgman. Kitang-kita ko mga boss, oh. Sinundan ko kasi yung babae. Sakto pagbangking niya dyan, oh, sinundan ko papunta rito ng ano, tingin. Sumalpok talaga.
Ayaw tumigil eh.
Yun na, wala na. Kawawa yung nadamay.
Ano yung nadamay?
Burgman. Ito mga boss. <laughs> Ayan na. Magsilbing ano na yan. Tawag yan. Magsilbing aral na sa lahat ng mga naglalaro dito sa Marilaque. Kasi nga, yan o, pag nadamay, pag nakadamay ka, yun, kawawa ka. Babayad ka pa sa, ano, sa nadamay mo. Tapos sasakit pa yung katawan mo. Tapos yung motor mo, sira din. Sira yung motor mo. O ganun, ang dami mong ano, ang dami mong problemang kaharapin. So yung motor ng babae mga boss, ayun o, wasak. Unahan. Kasi kaya siya nawasak kasi ano, tawag yan. Pag dulas niya dyan, pag dulas, sakto naman na paparating yung ano, Burgman.
Ayun, tinamaan. Woo! Wasak. Ayun, oh, tanggal yung headlight ng ano, Aerox. Eh, wala na. Ang system mga boss, yun. Bayad. Sigurado, bayad talaga. Normal yan, mga boss. Wala na, bayad talaga. Kasi